Good morning, mga ka-Romaricovlogs. So ayan, mga idol, may nadaanan tayong isang lalaki dito sa may corner. Ayan, kita nyo naman, mga idol. At ako ay umikot, nag-U-turn ako, mga idol. Pagbalik ko, wala na doon si kuya. Nandito na siya, tumatakbo, mga idol, kasi palusong at kanyang pinipigilan ang kanyang kariton, mga idol. Kasi siyempre mukhang mabigat ang daladala ni kuya, mga idol. Ayan, kitang-kita natin. Abangan natin siya dito sa may kanto, mga idol. So ayan na nga, mga idol, nandito na si kuya.
Wow.
Naunahan pa niya tayo kasi medyo malayo yung ating inikutan. So ayan, mga idol, kita nyo naman tumitingin-tingin si kuya sa atin. Mukhang pagod na pagod siya, mga idol, at may isa pang natutulog doon sa kabilang gilid. Ayan, mga idol, at siyempre tatawagin natin si kuya para mabigyan natin siya ng bigas at ng ating noodles, mga idol. So kinakawayan ko si kuya, mga idol. Sana lumapit si kuya sa akin, mga idol. So ayan, lumapit na nga si kuya, mga idol. At dito na, mga idol, nag-umpisa yung aming pag-uusap ni kuya at tinanong ko siya kung siya ba ay nagsasaing o siya ba ay bumibili ng mga luto na. Ang sabi niya, mga idol, ay siya daw po ay nagluluto. Siya daw po ay nagsasaing kasi mas nakakatipid daw siya kapag siya ay nagluluto. So ayan, mga idol, kinukwento pa niya dito sa akin kung saan siya dumadaan kapag siya ay nagbibinta ng kanyang mga kalakal, mga idol. So siya nga pala, mga idol, si kuya po pala ay taga Tacloban, Samar. Ayan. So napadpad siya dito, mga idol, sa Manila. Ayan. At ito yung naging trabaho niya, mga idol. At siya nga pala, mga idol, siya po ay may pamilya. Nasa Rizal po ang kanyang pamilya, mga idol. At siya lang daw po ay nagpapadala ng kanyang pera, yung kanyang kinikita sa pangangalakal, mga idol. At talagang monthly kung siya ay umuwi, mga idol. So ayan na, mga idol, at akin nang bibigyan ng bigas si kuya. Ayan, kasi malaking tulong ito kay kuya, mga idol. Ayan, kahit sa maliit na bagay ay tayo makapagbigay ng konting blessing kay kuya, mga idol. So ayan, mga idol, at ngayon nga pala si kuya, mga idol, ay magre-ready ng kanyang mga ibebenta. Pamimilian niya, mga idol, kasi hindi niya daw pwedeng ibenta yung kanyang mga plastic nang hindi sama-sama ang mga lata o anumang mga karton o ano pang mga kalakalan na pupulot niya, mga idol. So yun lang, mga idol, at sana kayo ay aking na-inspire, at sana, mga idol, don't forget to follow, like, and share. Malaking bagay na yan, mga idol, na mag-follow, mag-share kayo ng aking mga video. Panoorin niyo yung aking mga video, mga idol. Napakalaking bagay na po yan. At sana, mga idol, na-inspire ko kayo sa aking munting ginagawang ito sa mga kababayan nating nangangailangan ng ganito, mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat, mga idol, sa panonood ninyo ng aking mga video. Marami pa tayong mga videos na gagawin, mga idol. At parati tayo mag-iingat, syempre, sa katulad ng mga ganito, mga idol, pag nadadaanan natin sila sa mga ganyang, yung mga ganyang situation, mga idol. Bigyan natin sila ng kahit na maliit na bagay, mga idol, yung talagang makakapagpasaya sa kanila. So yun lang, guys, kuya, God bless sa'yo at sana magtagumpay ka sa iyong mga pangarap.